Good day po mga kasenyor. Welcome po sa aking channel, Senior Filipino YouTube channel po. Kumusta po kayong lahat? Ah, ngayon pong umaga ay uh, magbo-blower ako ng uh, mga natuyong dahon na ando dun sa aming front lawn. At baka po pati itong aking uh, back uh, yard eh, kuhanin ko na rin, i-blower ko na rin para isang trabaho na lang. At uh, dito po sa darating na mga araw, umpisa na po yata bukas eh, kuha na ang, ang uh, low, minus sa uh, mga minus na po. So ngayon po ang uh, high eh, plus eight. So sasamantalahin ko na nga itong uh, kuha na ito, araw na ito. So ayun po ang kuha namin ngayon. Uh, maganda naman ang sikat ng araw. Kaya lang eh mm, talagang medyo malamig na. So pakikita ko po sa inyo yung aking ibo-blower mga kasenyor. Tara po at samahan nyo ako. Ito po yung aking ibo-blower mga kasenyor. Ayan, napakadaming uh, galing po itong mga dahon na ito dito sa aking uh, uh, kahoy. So ayan po, pati nga po yung kapitbahay ko, meron na rin silang mga dahon. Ayan o. Dito, so pipilitin kong maalis lahat ito ngayon. Tsaka po itong uh, aking aming halaman dito, eh kailangan alisin na rin ito. Dahil nga makukuhan lang ito, malalanta naman na ito eh. So bali ayan po. Dito po talagang makapal sa ilalim. Ayan. At uh, dito naman po sa kabilang panig ng aming, aming lawn, eh, hindi naman masyado. So ayan, at uh, dito po ako dadaan sa aming gilid. Hmm. So ayan, marami rin dito, hindi lang masyadong kasindami mukha nung kwan, kasindami nung sa harap. Ayan.
So mga kasenyor, at uh, paandarin ko lang yung aking uh, uh, blower para uh, maumpisahan ko na yung aking gagawin doon sa harapan. Nilinis ko na rin mga kasenyor itong uh, gilid ng bahay namin, itong nadaanan kong mga tuyong dahon para mamaya eh dadakutin ko na lang.
Ayan, hanggang dito sa pagitan ng aking kapitbahay mga kasenyor. Ah, puro tuyong dahon na rin. Ha? Kaya ibo-blower ko na rin itong pagitan namin ng uh, kahit papano yung malinis. Siguro ang gagamitin ko na lang dito mga kasenyor ay yung, yung mower para madakot. So ayun, ah, sinasabayan na rin ni Missus ng pagtatanggal ng kwan, ng mga halaman niya dito. Yan, at kukunin ko naman yung uh, lawn mower ko para makuha itong mga damo, itong mga dahon na nalaglag.
Kailangan pala.
Ayan po mga kasenyor, hindi ko na pala pwedeng gamitin yung aking uh, mower at marami nang nakabara doon sa dadaanan. Ma- nailagay ko na rin yung mga kapakagaya ng ihawan ng uh, pina, yung pinag-iihawan namin ng uh, talong at saka mga ka <clears throat> karne. Tsaka yung iba pang ginamit ko sa paggagarden, nakaharang doon sa pagdadaanan ko sa mower. Kaya mapipilitan akong uh, ito na lang kwan, rake ang gagamitin ko, yan. Hmm. At saka ko na lang siguro dadakutin doon sa ilalagay ko dito sa recycling bin. Uh, sige mga kasenyor, at ako'y mag-uumpisa ng magkayod ng uh, mga dahon na nalaglag.
Ito na yung naipon ko mga kasenyor. At uh, ilalagay ko na rin sa recycling bin. Dito. Yan. Dadakutin ko na lang. At uh, <clears throat> ayun pa isa. Isang tumpok. Ito, konti lang ito. Pero marami akong naiwan dun sa dito sa ibaba. Dahil ito eh tuyong, tuyong dahon nung asa ka iba yung karsada. Yan, mahirap ka makuha nung pangkahig ko ng tuyong damo at dahon. Ginagamit kong pandakot yung uh, rake mga kasenyor at nang uh, marami kong mailagay din sa bin. Kasi pag kamay lang ang ginamit ko, eh konti lang ang nadadakot ko. At saka masakit sa likod.
<laughs>
Hindi siguro ito, ibubugaw ko.
Kung may plastic kang pangkuha. Dine, dine sa mababa. Sa taas.
Talagang mahirap na sa nagkakaedad ditong mga ganitong trabaho na ya, yumuyuko at uh, nagdadakot. Kasi nga ay uh, humahina na rin yung bewang, kaya nga uh, tinutulungan ko na lang nung rake yung aking pagdadakot ng dahon. Natapos din mga kasenyor, ayan, malinis na yung uh, halaman, natanggal na yung mga uh, <clears throat> dahon. Oh. Dito naman ko na eh, hindi na masyadong malinis. Oh. Yan. Okay na yan.
So maraming salamat po mga kasenyor sa pagsama ninyo sa aming paglilinis dito sa harapan, sa pagdadakot ng mga uh, damo, uh, dahong uh, tuyo at sariwa. Sa hanggang sa susunod na video na lang po ulit tayo magsama-sama mga kasenyor. O sige po at babay na.